Hi, welcome to my YouTube channel. Andito po ngayon naglalakad oh. Sobrang dami ng sasakyan oh, traffic. Alam mo oh. Sobrang dami oh. Ah, ang dami, di ba? Si Miss M naglalakad tuwing hapon mamalengke, ang dami sasakyan. Oh. Sobra. Hello mga guys, good afternoon. Welcome to my YouTube channel. Mamalengke si Miss M, naglalakad. Tuwing hapon, ito madalas gawin ni Miss M. Ang dami sasakyan, traffic eh. Hindi nga ako sumakay mga guys kasi sasakay ako, matagal makarating ng palengke. Kaya mas maganda maglakad na lang. Ano, sobrang traffic. Ang dami sasakyan, oh. Oh. Ang dami, oh.